So, hello guys! Happy New Year to all of you guys. Ang ingay ng I-flex ko lang sa inyo guys yung aking baby. Yung baby ko kasi guys, ano to, alagang breastfeed. Iba talaga pag ano, pag alagang breastfeed guys. Kasi tingnan nyo naman. <laughs> Eh, papakita natin ng maayos guys. <laughs> Hindi makita. So guys, pasensya na kayo kasi natutulog siya. Tsaka ano, medyo mahiyain kasi yung baby ko eh. Sabi ko sa kanya, ano, kasi nung Pasko nga guys, nung 24 ng gabi, wala siya.
Ito ba?
Hindi ko siya kasama kasi doon siya sa bahay ng pinsan ko. Kasi nagpabinyag yung pinsan ko, so nandoon siya. Kaya sabi ko, wala man lang ako natanggap na regalo sa'yo nung Pasko. Baka naman ngayong bagong taon, bigay mo na yung ano ko, yung pamasko ko. Ano gusto mo regalo ko sa'yo? Ano gusto mo regalo ko sa'yo? Ngayong ano, New Year. Ako kahit ano na lang, i-advance na lang natin. Yung paputok. Yung paputok. Mahal, ang linis naman ng kilikili mo. Maligo ka kaya?
Maligo yan.
Ang puti mo pala dito sa ano, sa camera.
Wala ko ako nang ang pala. Ano kamat mo?
Ang hot. Grabe, ang macho. Tall dark. Tall dark and tall dark lang. <laughs> Sige. Ano natin isorbohin kasi ano, matulog baka masapak tayo eh.
Okay lang ilaman.
Ha?
Yelo.
Yelo? Wala akong barya. Ano lang to eh. 1,000 lang to pambiling yelo. Maligo ka na dyan kay para ano. Mag ano na oh, mag New Year na. Kay gusto ko ano, bagong ligo kapag bigay mo sa kanya yung regalo mo. Bago mag alas 12 ha, bigay mo sa akin ha.
Regalo ko sa'yo. Arelo.
Saan?
Diyan.
Saan?
Pagbago.
Hindi, kahit ano na lang, kahit paputok na lang.
Ano sige,
Kahit paputok na lang, mahal.
Nakwiti si Silva.
Ayun, <laughs> ayun ang putok.
<laughs> Kita yung kita yung pagag eh.
Eh, lingaw ka eh. Katulog ko, matulog ko na ako. Matulog na ako.
Matulog ka na.
Ito makulit, no? No?
Hindi naman ako makulit ah. Makulit ba yan? Nilalambing ka nga eh. Kasi di ba, hindi nga kita nabigyan ng regalo ng Pasko. Kaya ngayong bagong taon na lang. Kahit isang paputok lang.
Buka ka nga.
<laughs> Kaya mo ba? Kaya mo ba, mahal? Sabihin mo nga sa kanila, mahal, na kaya mo pa. Huwag nilang maliitin na kahit na mataba ka.
Eh, ano puputok kwitis o whistle bomb?
Gusto ko yung malakas.
Fountain?
Gusto ko yung malakas ang putok.
Ito, putok ko. Putok yan. Yan, malakas ang putok ko.
Basta mamaya ha. Maligo ka na dati ha. Kasi nakaready na yung mansanas. <laughs> Regalo ko sa'yo yung mansanas.
Ay, nako, Diyos ko Lord.
<laughs> Nakaready na kaya maligo ka na. Kasi ikaw yung handa namin ngayong bagong taon. <laughs> Happy New Year, guys! Joke lang, mahal.
Ibili ito gana.
Ano?
Ibili ito ganon. Alfonso lang. Alfonso.
Alfonso, ang mahal-mahal ang Alfonso, mahal. Tas, di naman natin mauubos yun.
Red wine.
Yun, red wine na lang.
Inom ka?
Favorite ko yun eh.
Gusto mo black label na lang ako.
Jesus ko, magsasayang ka lang ng ano. Maging ano ka, maging tawag nito.
Hmm.
Magpahanda-handa ka ng masarap ngayon, ng mamahalin, kaya kinabukasan nga nga ka. Maging ano na, maging aral.
Ano yan? Practical? Ah.
Yes, maging practical ka, maging aral na natin. Tama na yung isang mansanas lang yung handa <laughs> natin. Isang mansanas lang mamaya pa.
Sa akin ang ano yan? Account?
Hindi naman yan live. I-upload ko yan sa YouTube. I love you, mahal. Yan na guys, bye-bye na guys. At mag-ready na kami sa aming paputok.